Lutong ulam ang hahanapin ko. Ay, si Idol.
Bili na kayo ulam.
Nagtitinda ka ng ulam? Anong ulam mo?
Bibili ka ulam? Ayan oh, may prito.
Ano yan? Anong ulam to?
May gulay.
Anong ulam? Anong gulay to? Anong gulay?
Papaya yata yan, papaya yan.
Ah, gulay na papaya. Ano to? Gata?
Papaya, tsara.
Gisa?
Oh. Ito, gulay.
Ito, ano to? Ano to?
Munggo. Oh, ito, may prito rito.
Ah, iyan, ano dyan?
60 isang order.
Ang mahal naman na niyan.
Sitaw.
Sitaw lang. Ano sahog?
Oo. Marami, dalawa siya, dalawang flavor.
Ang mahal naman, 60 patingin.
Ano order ka? Isang order?
Patingin. Oo.
Isang order?
Patingin nga.
Pahingin plastic na lang.
Ayun na, nakasapit oh.
Isang order sa'yo?
Opo. Ang mahal naman, idol, ng tinda mo.
Ayan, kompleto na yan. Oh.
Grabe naman, magluluto pa pala ako niyan.
Kompleto na yan. Mag-isa ka na lang.
Wala pang sahog.
Sibuyas. May kamatis.
Grabe talaga si Idol. Sige, pabili ako.
Ayan.
Oh.
Bili ka na lang sa kabila mantika, ha?
Ano ba yan? Walang mantika dito.
Sold out na agad, oh.
Sukli ko. Etong papaya, magkano ang order? Ay.
20 lang yan, te.
20.
Ano to, gata? Gisa? Ano ba to?
Pahawak na muna.
Ah, sukli ko.
Sukli mo. Gisa mo na lang yun, ha?
Opo.
Oh, ayan, ha. Salamat. Balik ka mamaya. Meron na akong flavor na ibang.
Opo.
May gulay ako mamaya. Talong, ha?
Opo.